Siyempre po, masaya para sa akin na gano'n nga yung nangyayari kasi never ko naman po in-expect na mapapanood ako ng mga tao sa TV kasi actually pangarap ko <laughs> din po yun. I mean, secret ultimate dream ko nga ang tinawag yun kasi nga parang lame nga pakinggan. Pero ayun, masaya sa pakiramdam na unti-unti natutupad ko yung pangarap ko.
Mm. Marami yung nangangarap kasi na maging artista, 'di ba? Ang daming araw-araw pumipila sa mga audition. Ano yung tas konti lang yung napipili. Ano yung pakiramdam mo na ikaw in an instant nakapasok ka agad sa showbiz?
Nakakagulat po. Para sa akin talaga. I mean, surreal po talaga yung nararamdaman ko and ng family ko kasi nga po biglang biglang nandito na po ako. So ayun, masaya po, masaya. Hindi ko po inaakalang mangyayari sa akin yung ganito.
Ano yung maipapayo mo dun sa mga netizens na tulad mo na nangangarap ding maging artista at sumikat?
Mapapayo ko lang sa mga tulad ko na gustong maging artista, do your best. I mean, hindi naman kasi lahat ng bagay nakukuha sa mabilisan. Siguro yung sa akin parang swerte lang ako na ganun yung nangyari, pero yung mga ganyan kasing bagay kailangan pinaghihirapan din eh. I mean, mag-start ka sa bottom hanggang sa, alam mo yun, unti-unti mong ma-reach yung dream mo.
Okey, thank you.